Oh, grabe talaga. Ang lakas. Oh, napakaya pati yung cellphone ko. Oh, grabe sobrang lakas. Ang lakas doon. <laughs> Niyuyog-yog yung kubo. Ah. Musunog na sa gitna ng ulan. Sa gitna ng bagyo. Bunutin mo na ah. Bunutin mo na, saksak! Lakas ng hangin. Parang gustong liparin yung bubong oh.
Bagyo eh. Bagyo yung naputad eh. Binabagyo na kami dito. Wrong timing eh.
Ang lakas ng hangin. Grabe guys, ang lakas ng hangin oh. Malas, inaabot kami ng bagyo dito sa ano, sariaya, Quezon. Parang gusto niyang liparin yung bubong oh. Grabe guys, ang lakas. Tingnan mo oh. Manok oh. Tinatangay talaga yung manok oh. Sobrang lakas ng hangin.
Malakas talaga hangin kasi malapit sa dagat eh. Walang
Yung. Oo nga, no?
Ayan. Delikado pag lumipad dyan. Grabe, umayanig talaga yung ano. Ano, inaabot. Ay, inaabot sila, Paps, oh. Naabot ng bagyo. Grabe ang lakas. Ayan oh, kararating lang nila.
Paps, pasok na kayo, delikado!
Yan, pasok! Pasok! Delikado yung ano!
Delikado na dyan!
Baka may lumilipad!
Baka maliparang kayo ng yero.
Pasok kayo rito!
Pasok na kayo dito.
Pasok na kaagad! Dito na kayo! Dito! Dito!
Lakas ng hangin dito, pare.
Malakas ang hangin! Dito na kayo! Dito! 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 Dito!
Pasok na kayo, pasok.
Pasok nyo na yung ano, yung sasakyan, motor niya.
Grabe, ang lakas ng hangin dito, pare.
Kasi ano na yan eh, bundok na yan eh.
Nandiyan na pala kayo sa... Nandiyan na kayo sa Taguig? Pre?
Ah, umuwi rin sila, Jomar?
Oo nga, nag-comment nga sa live ko kanina na ano sabi niya, bagyo na dyan ah.
Dito kasi, mahirap na bumiyahe eh.
Lakas oh talaga. Huwag ka na lumapit yan oh, baka babagsak na yung yero na yan. Pasok mo na sa ganito. Guys, nakaangat na oh. Nakaangat na yung yero, lilipad na yan. Sobrang lakas ng hangin. Ayan, nalaglag na. Grabe lakas guys. Grabe ang lakas guys oh. Ang lakas talaga, grabe, sobra. Yan yung mga puno oh. Angat na yung ano, tanggal na yung bubong. Grabe ang lakas, yumuyugyog talaga yung kinatatayuan ko oh, sobrang lakas. Yero nakaangat na, tuklap na. Ililipad na yan. Okay, tumama na. Yuyugyog talaga, pati yung kinakatayuan ko ng bahay niya.
Grabe lakas. Tay, yero tay.
Hoy! Huwag ka na lumabas! Hoy! Ito ka daw! Huwag ka na lumabas! Ang daming yero niya, oh!
Saan pa yan eh, gaganon yan eh. Kaya mo na lang. Basta ibang tamaan yan. Babaliktad pa yan. Ingat lang ha. Baka pumalo sa inyo yan. Hilahin mo na. Yan, yan. Ayan o, bumaliktad na. Kita mo.
Oo. Grabe lakas ng hangin, oh. Kuya, oh. Parang baliwala na yung bagyo sa kanya.
Na, tinangay na ng hangin yung ano, mga yero. Sobrang lakas. Takbo! Galing yan dito yung
Tanggalin mo na lang kaysa... Oh!
ayaw pang bumitaw eh.